Habang nagpapatuloy ang unang pagdinig, tumanggi si DILG Remulia na magsalita. Tanungin siya tungkol sa panayam kay Pinky Webb kung saan sinabi niya na group effort ang pag-aresto at in-invoke pa ang executive privilege samantalang lumabas na sa media. Una, tinawag niyang chismis ang pahayag. Ngunit nang mabisto tinulungan na lamang ng kapatid at sinabing executive privilege na nga. Isa pang malakas na sandata ng administrasyon upang pigilan ang komite ang pagsisiwalat ng katotohanan ay paggamit ng tinatawag na subjudicial rule. Halimbawa nung mahuli si General Torre na nagbibigay ng maling pahayag tungkol sa pagmamadaling ilipat si PRRD sa Hague dahil daw sa Article 125 ng Revised Penal Code, ngunit nung ipunto na yung Revised Penal Code, Article 125, ay para lamang sa warrantless arrest, bigla niyang ginamit ang subjudice na naman. Isa pang indikasyon sa pagtatakip ng administrasyon ay ang blanket invocation ng executive privilege ni Executive Secretary Bersamin upang pagbawalan lahat ng opisyal nang ehekutibo dumalo sa ikalawang hearing noong ikatlo ng Abril. Mas lumala pa ito nang sa hindi pangkaraniwang hakbang tumanggi ang ating Senate President pumirma ng mga sabpina noong araw na yon. Bagaman dumalo mga opisyal sa ikatlong pagdinig noong ikasampu ng Abril, ginamit pa rin ang executive privilege sa mga susunod na isapin Kung sino-sino nagutos ng pag-aresto, kung sino ang nag-utos ng paglipat niya sa HIG, at kung paano nakuha ang eroplano na ginamit sa paglipat. Hindi nagtapos ang cover-up sa pagdinig. Dahil alam din natin na matapos yon pinalaya si ambassador Lakan Lilaw at uh, hindi na naman pinirmahan yung mga sapina. Matapos ang pag-aresto kay PRRD, lumakas ang pro-Duterte sentiment at bumagsak ang trust rating ng administrasyon. Ayon sa isang mapagkakatiwalaang source, naglunsad na ngayon ang administrasyon ng isang communication plan upang ilihis ang atensyon ng publiko patungo sa mga issue ng West Philippine Sea at diumanong disinformation ng mga tinatawag na China trolls ng kanilang embassy kaya asahan natin na ito ang magiging balita sa mga susunod na araw hindi inaasahan ang political backlash sa pag-aresto sa dating Pangulo. Kaya ngayon, sinusubukan nilang kontrolin ng sitwasyon sa pamagitan ng pag-focus sa West Philippine Sea, pagsisi sa China, at sa huli ay iuugnay ang pagtaas ng suporta kay Duterte sa sinasabing kampanya disinformation ng China. So una, may duda tayo na politically motivated. Ikalawa, whole of government ang nagamit dito na talaga naman comprehensive itong plano ito. At uh, ikatlo, ang mga posibleng managutan ng criminal and administrative charges. At uh, iminumungkahi namin na imbestigahan ng Office of the Ombudsman ang mga sumusunod. Una, Uh, si DOJ Secretary Remilia Boying maaring managot sa violation of RA 3019, anti-graft and corrupt practices for sanctioning an invalid administrative arrest against the former president in contravention of the ruling of the Supreme Court in the 2023 case of immigration versus Juan Wenley maliwanag na napakadaming kondisyon, kwalifikasyon at requirement na isinaad ng ating Korte Suprema doon. Ikalawa, usurpation ng DOJ ng judicial functions. Kahit hindi sila Korte, naghahatol sila na halos sila ang naging husgado. Ikatlo, grave misconduct and conduct prejudicial to the best interest of public service. Ikalawa, Baka managot din si General Romel Francisco D. Marbil, ang Chief PNP, sa Arbitrary Detention, Article 124 ng Revised Penal Code. Violation of RA 319, Anti-Graft and Corrupt Practices for Inducing or Persuading General Torre to perform an act in violation of laws, rules, and regulations or an offense in connection with the official duties of the latter grave misconduct, and conduct prejudicial to the best interest of public service. Andito rin sa mga nakalista at ayon din sa payo ni dating Supreme Court Justice um, na nagpayo sa atin na malahil si SILG Secretary John Vicremulya ayya uh, ma-akusahan den ng arbitrary detention katulad nung iba violation of 319 for inducing General Torre and Marbil to perform an act in violation of the Constitution and our laws ikatlo grave misconduct and conduct prejudicial to the best interest of public service ang ikaapat na maaring uh, patawan din ng kaso ay si General Nicolas Torre III. Third Maaring managot sa arbitrary detention, two counts of arbitrary detention not only against the former president but also against former executive secretary Medialdea. Ikalawa, violation of RA 7439 for not allowing the uh, former president to be visited By uh, VP Sara, both his daughter and his named counsel, and for forcing the former president's lawyers to leave him. Also, the violation of 3019 for allowing himself to be induced or persuaded by General Marbil or SILG Remulia to perform an act in violation of law. rules and regulations in connection with his official functions. Grave misconduct and conduct prejudicial to the best interest of public service ay ring ipataw laban kay General Torre. Ikalima, Ambassador Marcos V. Lacanilao. Maaring managot sa usurpation of official functions, Article 177 of the Revised Penal Code, pagsisinungaling sa ibang kaso at perjury sa ilalim ng Article 183 of the Revised Penal Code, false testimony in other cases and perjury in solemn affirmation under Article 183 of the Revised Penal Code. At conduct prejudicial to the best interest of the service. So ito ang further findings namin, hindi ko masara yung investigasyon kasi marami pa rin mga issue katulad ng sinong tumulong sa ICC, yung tungkol sa eroplano na nanatiling bukas at uh, masalimuot. So, nais kong ipakita ang isang video na nagawa na ganito rin ang pahayag. Uh, simulan po natin ang video na maaring nga uh, mapanood ng ating mga kaibigan. Enero 28, 2024, so first may sa first Mayidso rally sa Davao, ang balita at social media. Matapang, walang preno. Mr. President, baka susunod ka sa dinaanan ng tatay mo. Diyan ako takot, ayaw ko bang yari sa iyo yan. Nagbato ng maaanghang na salita si dating Pangulong Rodrigo Duterte laban kay Pangulong Marcos tungkol sa diumanoy paggamit ng droga at ang kontrobersyal na People's Initiative. Sino man magsabi na walang paki ang Senado sa usaping ito, isa lang ang masasabi ko, walang gamot sa nakakapalan ng mukha mo. Sa Senado, sa kapareho at sumunod pang mga buwan, si Sen. Aimee ang nangunit. Kaya paki lang sa PIR, wala tayong paki lang sa PIR, wala siya ang unang magtawag ng pansin, Siya ang unang nagtanong, para kanino ba talaga ang P.I. na yan? Marso 2024, sa kabila ng pangayan, sa harap ng sambayanan, narinig natin si Pangulong Marcos. Matatag, matapang. The International Criminal Court has no jurisdiction over the Philippines as we remain to have a working judicial system and law enforcement mechanisms. Walang jurisdiction ang ICC sa Pilipinas. Sa Sabon, nagpagpagsya ng balahibo. Ang hindi natin alam, paghupa ng alikabok ay nagsimula ng ilatag ang plano para muling sumabi sa ICC. Kaya pagtungtong ng Mayo, tahimik ngunit mabilis ang galaw. Isinumite ng DOJ ang legal brief para sa posibleng pag-aresto kay FPRRD. Isang kapatansil na walang nakapansin. Kunyo, umutok ang balita nagbitaw si VP Sara bilang DepEd Secretary. Tendered my resignation as a Secretary of Education effective July 19, 2024. Isang babae ng tapang ngunit walang nagawa dahil sa likod ng tama. Agosto, isinagawa ang unang Quadcom hearing laban kay FTRRD habang inuusig ng COA ang confidential funds ni VP. Ang hindi natin alam sa gitna ng lahat ng ito, itinalaga na ni PBBM si Marcos Lacanilaw bilang special envoy ng transnational crimes na siyang magsusuko kay FPRRD. At maluwag na rin pinapasok ng bansa ang mga tiga-ICC noong Oktubre. Walang bahid ng pagtutol, walang palak na ipagtanggol ang kapwa ang Pilipino. Nobyembre, nag na ang ihit ng hangin, matatag, matapak walang bahid ng pag aalinlangan Narinig muli natin si Pangulong Marcos, ngunit iba na ang sinabi. If yun ang uh, gugustuhin ni eh, PRD, eh hindi naman kami haharang dun sa mga ICC. Para tagunan ng galawan, Pinaingay ang impeachment complaints laban kay VP Sara. The Office of the Secretary General will transmit the two impeachment complaints filed against Vice President Sara Duterte. Kahit pa nagkaroon ng INC rally noong Disyembre, Nahidiin pa rin ang impeachment sa Kongreso. Planado na rin ang pagpirma ng questionable 2025 budget kahit bat-bat ng anomalya. Enero 25, 2025, sinimulan na ang Oplan Tugis o Operation Pursuit, ang lihim na operasyon para hulihin si Duterte. Pagsampa ng Pebrero, nag-apply ng arrest warrant ang ICC prosecutor. Isang tahimik na pag-uusig habang tayo'y pinaiikot ng mga rally at press release. Marso, muling nilinlang ang bayan. Humingi daw ng 60-day extension ang DOJ para sa EJK report noong Marso asais. Pero ang totoo, nakabinbin na ang arrest warrant mula sa ICC Chamber, Marso 7 hanggang kasampo. Ang hindi natin alam, Marso 11, 2025, sa kanyang pagbalik sa Pilipinas, hindi pa man bumababa ng eroplano sa si FPRRD, isinagawa na ang pag-aresto maingay ang paligid, magulo. Pero ang dating Pangulo ay nanatiling kalmado. Isinakay siya papuntang The Hague alas 11 ng gabi. Kasama sa eroplano si Marcos Lacanilao, ang nagkanulo, ang nagsuko. Pero kanino ang sisi? Sa mga utusan o sa nagutos? Managot ang dapat managot, nakalatag na. It's a uh, request to the Philippine government from Interpol to enforce the arrest warrant. And we have commitments to them. Ayaw nila ipagpatuloy ang pag-iimbestiga. Maliwanag na maliwanag na ang buong administrasyon na ito mula sa pinakataas hanggang sa galamay. Nagplano. Ay, ikaw mo ba plano ng lahat ng ito? Ay, hindi naman, hindi naman. Uh, ito sa group effort, uh, Secretary Chudoro. She's there, Secretary Han. Nagsakatuparan. Nagkagulo. Wala tayong magawa dahil mismo ang warrantless arrest, edi eh may period. Kapag may warrant, walang period. And I'm being cautioned by the DOJ, ma'am, that it may be subjudice already to discuss that because of the habeas corpus pending in the Supreme Court. Ngunit lumabas ang buong katotohanan. Ganito pala ang bagong Pilipinas. Hindi man lang natin alam tahimik ang pagtataksil. There was no red notice and what was issued was merely a diffusion. Tahimik ang pagwasa. Paliwanag mong maigi, representative ka ba ng Pilipinas or representative ng Interpol? Pipili I, ka lang. Ay, represent ko po ang Inter Interpol NCB Manila. So mali itong papel na to. Harapan ang pagtalikod. that's uh, where we are so far. Um, at uh, mahirap pa uh, hindi an ang uh, sinasabi sa video yan na may isang malawakang plano na may kinalaman sa politika at sa 2028. Yun. hello. po. Ma'am, how's your relationship with the President? Nakapag-usap na po kayo? No, I haven't seen him in ages. I'm sure he's not happy uh, about what's happening. I'm certainly miserable about these development. Sinasabi niyo plano ng gobyerno, uh, pinlano ito, politically motivated. Um, you think PBBM allowed this po? Hindi ko alam, uh, inako ni S.O.J. Boying Boring Re, Boring Remulia na siya nag-utos. Ngayon, hindi ko alam kasi sa isang banda, masasabing alter ego ang bawat uh, membro ng kabinete. Uh, sa, il sa ibang banda naman, uh, kusang ginawa ni Secretary of Justice. May pinainbisagahan kayo sa Office of the Ombudsman, so... If furnish nyo sila ng copy ng findings niyo ma'am? Yes, definitely. Papadalan natin doon dahil uh, as we know, this is only in aid of uh, legislation at may mga legislation na rin kaming naiisip uh hinggil sa mga usaping ito. Kailangan i-forward na namin sa iba't ibang korte. Ma'am, itong findings niyo official na to. So no more hearings. Uh, hindi ko pa alam Tawag ko nga further findings because i'm not certain uh, that we can close this there are also allegations that first of all several weeks ago a draft was mooted involving a warrant of arrest of five police officers including senator ronald bato de la rosa of late there has been a uh, rumor once again that uh, the uh, vice president will in fact Uh, be issued by the ICC a warrant immediately. So, alam natin na si VP Sara ay nandun sa listahan. Pero alam ko na nasa ibaba siya, no? Doon sa mga pinangalanan. Ngunit, uh, ilang araw na kalipas, may mga report na siya na ang uunahin. Where did you get this uh, information, ma'am? Nasusunod si VP Sara na arestuhin? Uso naman ng chismis ngayon. Chismis rin po. Not yet. Uh, a few incredible sources, but nevertheless, we have to pay heed. And uh, let me make it clear, I will oppose that warrant with everything I have. Foremost, the administration has said time and time again through the president himself that the ICC has no jurisdiction in the Philippines. Therefore, any warrant of arrest by the ICC cannot be enforced in this country for lack of jurisdiction. It is nothing that warrant from the ICC but a mere scrap of paper. In addition, there is no basis for the Philippine government to cooperate with the Interpol in enforcing an ICC warrant. The mere fact that a void warrant is transmitted through Interpol does not make it less void, does not make it valid. At Icatlo, as the hearings have established, the uh, circumstances surrounding the investigations of the ICC in this country, the incidents leading to the issuance of these ICC warrants, and the enforcement of such warrants are politically motivated. And uh, really, um, are in violation of Article 3 of the Constitution of the Interpol itself, which prohibits the Interpol from participating in any intervention or activity of a political character. I'm sabi niyo, you will do everything para harangin sakaling magkaroon na rin ng Uh, a laban kay VP Sara ano Wal mga action na gagawin niya? wala tayong balak na isuko ang soberanya ng Pilipinas at ibaliwala ang ating uh, husgado okay. so hindi baka maireklamo kayo na obstruction of justice just in case hindi ko po alam so ano mga action ang gagawin niyo ma'am para harangin sakali Iniisip pa kung anong kailangan gawin dahil uh, tulad nga ng sinabi ko, haka-haka pa lamang ito. Ngunit uh, sa nakita natin sa mga nakaraang uh, dalawang taon, itong mga haka-haka, duda, suspecha, madalas nagiging totoo. So may mga preparation na rin si VP Sara dyan sa chismis na natanggap niyo? Marahil po. Uh, man, man.